Unsaon pag-multiply sa fraction? By the way, in this part 2 video tutorial nga akong ihatag sa inyo ha, ang akong gamiton ani karon is block modeling. Sa previous, nagamit natin itong algorithm. Alright? So stay tuned para mas makita ninyo, masabtan dayon ninyo ang every detail sa akong itudlo. Alright? So let's start. Example number 1. 3/4 times 3/5 is equal to n. Sa pag-solve nato ana, atong sabton nga 3/4 group of 3/5. Sa ato pa, sa 3/5 nga fraction, naay grupo nga 3/4. So unsa may 3/4 sa 3/5? Ingana ang pagkasabot sa multiplication of fraction. Para mas masabtan, mao ni karon ang gamit sa block modeling. Mas klaro ang illustration. Alright? So, kung natay 3/4 times 3/5, pag-solve nato using the block modeling, mag-start ta sa isa ka whole area. Unya kining isa ka whole area ato ning i-divide sa lima. Buot pasabot, ang ato sa i-concentrate is, ang una nato i-concentrate is ang 3/5. So, kung i-shade nato na, isa, duha, tulo, kining tulo ka part, mao ni siya ang 3/5. Alright? Now, the 3/4 of 3/5, kini siya nga area karon, ato na siyang i-divide into 4 equal parts. So, kung nakita nato, no, ang lima ka bahin ganiha, ang lima ka bahin, pagbutang nato sa 3/4, nanaghan na siya. Okay? Daghan na siya equal parts. Right? So, kung ato na siyang i-shade diha, kana siya nga part, mao na siya ang 3/4 sa 3/5. <clears throat> Para dali ra masabtan, i-transfer nato siya sa isa ka tibuok nga naay 20 equal parts. Kay kung ipon nimo tong ganina, 20 man na siya kabuok. Now, kanang shaded area nga nasulod sa 3/4 region, ato na siya gibalhin, okay? Ihapon na to, isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. So there are 9 parts ang shaded nga nasulod sa 3/4. So 9 over 20, that is the equivalent sa 3/4 of 3/5.
Checking nga ang 9 over 20, ang 9 of 20 wala na siya greatest common factor. Meaning, 9 over 50 naka-express na siya sa lowest term. So therefore, ang atong answer, ang final answer is 9 over 20. O, di ba? Dali ra kayo, niya mas klaro pa yun. Try tag another example. At this time, itry na to multiply ang fraction dito sa mixed fraction. So, 1/8 times 2 and 3/5 equals n. Pila man na siya. Again, we have 1/8 group of 2 and 3/5. Ang atong pangitaon is kung pila may 1/8 sa 2 and 3/5. By illustration, magsugod ta sa tulo. Ato sang i-illustrate ang 2 and 3/5. So, kailangan nato tulo ka whole area. Kining tulo ka whole area, i-divide nato na equally into 5 parts. So, yan, 5. The second area, 5 sad. Then, another 5. I-shade nato siya para makita nato ang 2 and 3/5. Okay? Yan, shade nato na tanan dira. Okay, then another. Diha ra ta kutob. Kaning box nga fully shaded siya, mao na ang atuang whole nga 2. Tapos ang kining isa ka box nga tulo lang ang iyang shaded, that represent the 3/5. Alright? So mao na siya ang 2 and 3/5. Duha ka tibuok o tulo ka shaded sa isa nga gibahin ang o gibahin og kalima. Then the 1/8 is that ato na siyang bahinon og kawalo. Right? So nakita ninyo, nana po siya, nahimo na po siyang gagmay nga box niya, naga na siya ang box. Right? Then, ang 1/8 ana niya, kini, pwede sa ka mukuha nang sa ubos ana, sa next niya, next level below. So, but this time, mga kung gikuan is katong nasa upper area. So, that represent the 1/8. So, kung ato na siyang i-transfer, so we have now 40 equal parts. Ayan. Then, katong, anang ato ang gi-highlight niya, nga which is the 1/8, kung ato na siyang ipang-transfer ang mga shaded area niya, so, sa first nga block, na siya lima. So, 1, 2, 3, 4, and 5. Sa next na po, na po another lima. So, 6, 7, 8, 9, and 10. The third one, na siya tulo. So, 11, 12, and 13.
So kining 13 nga shaded area mao na ron ang atuang numerator. Checking nga ang 13 over 40 is an proper fraction. Okay, proper fraction siya kay gamay man ang iyang number sa ibabaw, niya dako ang iyang number sa ubos. Second checking, ang 13 ug ang 40 wala siya common factor o wala siya greatest common factor. Therefore, the fraction 13 over 40 is already in simplest form. Therefore, 13 over 40 is the final answer. Okay, so 1/8 times 2 and 3 fifths is equal to 13 over 40. Diba? Kaya kayo. Now, i-check na to kay murag medyo komplikado man ni kay dako-dako ra bang isa, no? No, fraction times mixed fraction. Mugamit na ta og algorithm. Ang 1/8 i-times nato sa 2 and 3 fifths. So, using the algorithm, we just simply multiply 1/8 by i-change nato ang 2 and 3 fifths into improper fraction. Kung saan galito? Very good. Diba atong i-multiply ang 5 dito sa 2. So that is 10 plus 3, 13. Copy the denominator nga 5. So therefore, ang answer is 13 over 5. So again, 13 over 5 is the equivalent fraction of 2 and 3 fifths. Then, applying sa multiplication process using algorithm, multiply the numerators. 1 times 13 is equal to 13. Tama? Then, multiply the denominators. 8 times 5 is equal to 40. So, it turns out nga ang block modeling o ang algorithm gives us the same answer. Di ba? So, ang answer nato is 13 over 40. Same with ang atong paggamit dito sa block modeling, parehas ra sila answer, 13 over 40. Okay? So, ingato lang kasayon mga bata, no? Kung wala pa kayo masabtan, pwede ninyo balikon ang atong video. So, that is why, encourage mo na ako to follow, to subscribe, no? Follow ang ato ang Facebook page, then i-subscribe ang atong YouTube channel, then i-click ang notification bell, i-all na, no, ninyo, i-all ang inyong pag-notification para ma-notify mo sa tanan natong nga video nga i-upload. Alright, so good luck sa inyong pagtuon sa mathematics. Bye-bye!